Hello po mga kalangga, mga kalingap. Please support Bella Ayop.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingaprab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ayan, ayan, hello, hello, good morning. Ayan, eto si Reychelle. Anong ginagawa mo, langga? <laughs> Ang hina ng boses. Ayan, naghuhugas po dito ng pinggan. Wala kasing naghugas, katatapos na lang kumain. Ayan. Ito po, oh. Ayan. Yung pong mga kalangga natin, no, hindi po si, ano, sabihin natin na wala pong ginagawa si Reychelle dito sa Malalag. Ayan, naghuhugas po siya ng pinggan. Ayan, marami po, hindi lang isang pinggan ang kanyang hinuhugasan. Ayan, marami po. Kasi marami po kami dito. Nakakahiya po daw. Sabi niya, huwag kang mahiya, uy. <laughs> Bisita ka dito ay. <laughs> Mahiyain talaga itong bata na ito. Unang expression ko po sa kanya mga kalingap, no, noon nakapunta siya dito. Ayan, sabi ko, ang ano nito, ang tahimik. So, hindi ko siya nakausap noon. Kaya ngayon, <laughs> nahiya ka. Kaya nga, makikita sa mukha na mahiyain talaga. Eto, ate pong istorbohin habang siya'y naghuhugas ng plato. Kaya para hindi po siya mahiya. Kasi yung attention niya nasa plato. Kapag kausapin natin ito ng walang ginagawa, syempre, no, mahiya talaga ito at lalong yung boses niya, hihina. <laughs> Totoo ba? <laughs> Kaya nga. Ano, pwede kitang matanong-tanong habang naghuhugas ka ng pinggan.
Okay po, ayan. Ito po si Reychelle, no? Salamat, marami pong salamat sa inyong lahat, sa lahat po ng sumusubaybay po sa Team Rochelle, lalo na sa Team Langga. Thank you, thank you po at ano, na biyayaan din po ako ng inyong suporta. Marami po talagang salamat. At ito, handa ka na ba? <laughs> Ayan, handa na siya sa ating mga tanong. Pero ang tanong natin na huwag kang kabahan. Kinakabahan ka ba?
Di man po.
Hindi man. Kaya eto po. Reychelle, ang tanong ko sa iyo, ano ang second impression mo dito sa Malalag?
Ano,
Ano ang masasabi mo dito sa Malalag? Kasi nakapunta ka na noon, ngayon.
maganda po yung lugar po ninyo.
Akala ko maganda yung tao. <laughs> Kasali na ako noon.
Tapos ano po na approachable po ang lahat ng tao.
Oo, salamat. At marami ka bang lugar na pinasyal dito? Pinasyal ka ba ni Dodong Roel?
Yung ano po sa Kapatagan,
Anong masasabi mo doon sa Kapatagan?
ay masaya. Sobrang ganda po ng mga tanawin.
Ano doon, mainit, malamig? Ano masasabi mo sa klima doon?
Mainit, tapos 'pag nag-ulan po siya, malamig na.
Hmm.
Tas ang lamig po talaga 'pag nagtaas ka sa Kapatagan.
Oo, kasi ang Kapatagan sa amin dito kapag iba ang klima ng Kapatagan at dito.
Bundok yun. Sobrang lamig. Para siyang ano, sa Baguio lang.
Parang ganyan, Little Baguio.
Opo. Maganda po dun.
Andito ka na sa Malalag, anong masasabi mo dito sa mga kapatid ni Dodong Roel?
Sobrang bait, sobrang mabait po.
Sobrang silang mabait.
Tsaka ano din po sila, approachable.
Yung ano, yung nakasama mo naman sa DAET sila Kalingap Awi at saka si Mama Cho, no, si Maricho. So anong masasabi mo sa kanila? Anong ano sila sa iyo?
Ano po, mabait po. Parang ang ano din sa akin parang anak, gano'n. Lalo na si Tita Cho.
Wala kang ano, hindi ba sila nagsabi sa iyo na ay wag mong gawin 'yan, bawal 'yan, wala silang mga sinasabi na mga negative?
Wala naman po, wala naman.
Oo.
Napaka-ano din po nila, supportive na magulang katulad ni Papa.
Hmm. So kumusta pa ng papa mo doon?
Okey naman po siya.
Yung mga kapatid mo?
Okey naman din po.
Ah,
Kinakamusta ko naman po sila dun.
araw-araw ka na tumatawag sa kanila?
Minsan natawag po ako, minsan na-chat lang po ako na kamusta, kinakamusta ko po kung may panggastos pa sila dun. Tapos nasabi ko po na, "Ay hindi pa ako sa ganito makakauwi, tipid-tipid muna kayo diyan."
Mm. Okey lang sa kanila?
Okey naman.
Hindi mo sila na-miss?
Siyempre po nami-miss.
<chuckles> Gusto mo nang umuwi doon?
Mm.
Hmm.
Kasi po marami pa akong gagawin.
Hmm.
Tapos siyempre po si Papa.
Oo, si papa mo. So ngayon, kumusta pala ang buhay mo na ang takbo ng buhay mo ngayon?
Okey
Na naging ano ka na, vlogger?
okey man po. Tas ang mga nabago lang Po ay nadagdagan yung mga basher.
<laughs>
Pero okey lang naman po yun, nasasanay naman din po ako.
Oo.
Dati po talagang iniiyakan ko yung basher.
Mm.
Ngayon parang wala na lang po.
Anong klaseng mga bash ang talagang nakasakit sa'yo?
Yung ano po, lumaki yung ulo tapos mayabang, tapos malandi, tapos ano ng yung pong bagang hindi daw po ako virgin, gano'n.
Ah, gano'n.
Gano'n.
Bakit nila nasabi ng ganyan?
Ewan ko po, di ko po alam.
<chuckles> Grabe ano. Ayan po sa mga ano, sa mga nanonood po, sa mga basher po ni Reychelle, ito po si Reychelle 'no, na sobrang bait at huwag naman po nating pagsalitaan po na hindi maganda. At kung gusto niyo po na makasama si Reychelle, ayan makikita po ninyo kung at masasabi ninyo kung ano po ang kanyang ugali. Ito nga sa Malalag, oh, naghugas ng pinggan. So, diyan pa lang na ginagawa niya mga kalangga, mga kalingap na sobrang bait talaga ng batang ito. Pwede naman niyang iwan ang pinggan diyan kasi andito naman yung mga kasamahan natin dito, no? Nandito naman po tayo na tutulong sa paghugas ng pinggan, pero siya po talaga ang naghugas. So, ito pala, Reychelle, kumusta ang pag-aaral mo?
Okey naman po.
Congrats ha, grabe ha, with high honors ka, ano? Grabe, sobrang ano ito, hindi lang mabait, sobrang talino pa.
Ay, hindi man po.
Oh, matalino, sobrang talino kasi ano, with high honors. Tapos napakaganda. Ayan.
Bonus na lang po siguro yun, yung pagiging with high, hindi naman po talaga ako totally magaling.
Hmm? Hindi, kapag ano, nagsusumikap ka sa pag-aaral.
Ah, baka po.
Oo, diyan nakukuha. Hindi mo lang, ikaw kasi humble, no? Alam mo na ano, mataas yung ratings mo. Pero sa isip mo ay hindi ko yan kaya. Pero ano, humble talaga na bata. Maano ka oy, matalino ka oy.
Yan po talaga yung nasa isip ko.
<laughs>
Nung sinabi niyo po na mataas yung hindi ko talaga kaya.
Hindi kaya mo yan. Oh, hindi mo kaya.
Pero hindi ko po in-expect na magiging gano'n po yung ano, award sa graduation. Nagulat na lang nga po ako, eh, ano nung nagkataon po na nag-practice, may sakit po ako, eh. Ta's tinawag po ang pangalan ko, sa unahan daw po ako.
Mm.
Kasi with high honor.
Mm.
Ay mga mare, kumusta?
Wow, congrats.
Shout out.
<chuckles>
Mare, kumusta ka na Mare? Ay syempre ganyan talaga, alam mo naman, boy abroad, di ba? Shout Oh, syempre.
Ano ito? <laughs> Para advertisement muna tayo.
Shout out.
<laughs>
Tama na yan.
Advertisement.
Ha?
Ano na nangyari?
Syempre ganyan talaga.
<laughs>
Ha? Wet na wet? Wow, you like wet?
<laughs>
Kuya Kim!
Grabe ka, Ate Mabel, ha? Ano na kunti-kunti na lang mga
Kuya Kim!
Ay, nag-live.
beshi? Ha?
Putok na putok!
Putok na putok.
Parang ano na yun ah, parang sasabog ka dyan.
Kaya nga mukha lang pinapakita ko dito eh. Ayan, oh.
Parang yung tiyan mo oh, parang buntis.
Ano mo? Bag ni Baby Belial. Kaya nga eh. Ano lang, ano?
<laughs> Ayan, advertise muna tayo mga kalingap.
Mga mare.
<laughs>
Pahagad ulam. May panira ko ngayon. Ano lang?
Ayan, balik tayo dito kay Reychelle.
Ano na, oh.
Yan.
Mag 5,000 lang to, mag-live na tayo ng live kasi hindi na ako makahinga sa dress.
<laughs> Grabing advertisement. <laughs> Ayan, eto po tayo, no.
Pumayag ka, baka hindi ka natanggapin.
Reychelle, anong
Babaeng may lawit. Grabe kayo makasalita. Nakaka-hurt kayo ng feelings, ha.
nararamdaman mo na ano, na naging officially na kayo ni Dodong Roel?
Ha? Marimar? Ganito yung mga itsura, ha?
Anong nararamdaman mo na kayo na talaga ni Dodong?
Pumayag ka, baka hindi ka natanggapin.
<laughs>
Oo, oh, kita nyo?
Siyempre po masaya, tsaka ano din po na mas naging open po kami sa isa't isa.
Babaeng may lawit. Kaya magsabi ng ganyan. Ano yung suot mo?
Mm.
Tapos siyempre po nung dati naman po, ganun pa rin naman po hanggang
Ano? Hindi ko pwedeng sabihin kung kanino ko doon. Basta sinungkit ko na lang kanina dyan sa ano.
Ganun pa rin.
kung ano po yung bonding namin, ganun pa rin naman po.
Sabi ng ganyan. Legans TV, oh.
O iba na kung ano, parang kung may kasulatan, iba na kung parang ganun ba?
Papa! Papa! Ay! Hello everyone!
Kung parang may ano ka na sa kanya, "Uy, wag mong gawin 'yan."
Ay, Diwata.
Parang kung ilagay natin na property, parang pag-aari mo na, totoo ba?
Grabe. Oy, meron pa ako si Mama Bakakay. Kunting-kunti na lang talaga. Oh, paano yan?
<laughs> Ganyan ba?
5,200 na. Ay, oh, meron pa nagpakulay.
<laughs> No, makapagbigay ka na sa kanya ng, "Ay, wag mong gawin, 'no, makapagbawal ka na."
Ano lang? Oh, Baby Step. Ay, grabe si Baby Step. Grabe. Happy Father's Day.
Parang advice na rin po ako na ano na dapat sundin.
Maraming salamat po. Baby. Baby Step.
Ganun <laughs>
Pero ano naman po, yung advice ko naman po ay yung makakabuti naman po sa kanya, hindi yung pang
Ano na? Step. Ay, grabe si Baby Step. Grabe. Happy Father's Day.
Hmm.
Maraming
sarili ko lang po.
Oo.
salamat po.
So, sa ano ninyo, sa relasyon ninyo, ano ba ang marami bang mga bawal?
Baby. Wala, naka-live rin pala yun. Shout out po. Ayan o.
Marami ba ang mga hindi mga bawal o gustong gawin ng isa na hindi dapat, ano ang ano?
Na, pre. 5,200 na yung ating pakulay. Kita nyo. Ano, skip na skip na ako dito.
Ay hindi naman po nabawal sa kanya yung ano, lalo na po sa pag-vlog niya, hindi naman.
Oh, Happy Father's Day, no? Thank you. Kita nyo. Masaya yan. Masaya yan, syempre.
Oo, yung
Parang suportado ko pa rin naman po, pero yung may mga time na 'pag delikado naman po, siyempre po na ano din po, yung mama din po niya nasabi sa akin,
Yes, nasa TV po ako. Pinapanood po ako ng mga fans ko dito. Kung merong diwata, ito diyata.
Ah.
pigilan ko si Langga.
Diyata.
Katulad po nung sa Cotabato,
Sino diwata?
Mm.
parang sabi po yung mama ko, "Ay Chel, pigilan mo si Dodong," gano'n.
Ah, si ano? Diyata.
<laughs>
Kinakati naman yung ano.
Tapos ano po talaga na nakita nga po yun ni tita eh kung paano mag-alala yung mama niya.
Babalikan na natin. So again, maraming maraming salamat po mga kalingap. Maliligo po
Mm.
Kaya po pinaabot ko sa kanya yung sinabi ko po sa kanya.
ako kasi may pupuntahan pa po kami. See you sa next live and maraming salamat po sa mga nag-support sa ating live.
Kaso man po ay sabi niya hindi naman daw po delikado dyan.
Mm.
Tapos mga
Nag-live pala yun. <laughs> Hindi, ano si Roel sa'yo, anong mga may bawal ba si Roel sa'yo na, "Langga, wag mong gawin ito, ganyan."
Bawal po.
Sana all.
Wala naman po Binibigay na bawas.
Okey lang.
Okey lang po, suportado po ako.
Ano siya sa'yo? Ano siya sa'yo? Ano ang mga, si Roel sa'yo mabait ba?
Mabait naman po siya.
Wala kang mga masasabi na, "Ay, pangit naman ng ano niya, yung ugali niya," yung mga gano'n-gano'n, wala? Walang mga negative na side si Dodong.
Wala naman po.
So, lahat ng mga ginagawa ni Dodong ay suportado mo?
Opo.
Sobrang ang suporta ano, kasi sumasama ka sa mga vlog niya, 'no? <laughs> Ayan, napakaano talaga.
May time lang po talaga na hindi ako nakakasama at mas inuuna ko po yung sa school, katulad nung nag-school pa po ako, hindi pa po bakasyon.
Mm.
May time po na hindi ako nakakasama sa ribbon cutting, sa ano, sa feeding program kasi nga po yung sa pag-aaral talaga.
Mm.
Hindi ko po talaga inaano yun, mas pinipili ko po talaga yung trabaho.
Oo, talaga.
'Pag may time lang po talaga ako nakakasama, yung sobrang luwag lang po ng oras. Minsan nga po mas inuuna ko pa din po yung pagsama sa kanya kaysa unahin ko yung mga activities ko po. Kasi sanay po ako mag-ano, yung procrastinate. Yung parang ipagpaliban yung gawain hanggang sa mag-deadline.
Hmm. Go. <laughs> Hanggang mag-deadline, 'pag deadline na, ayan.
Oo. Ayun na po, ngarag po ako niyan.
<laughs>
Pero okey lang naman po, nakakaya ko naman.
Kayang-kaya, kaya with high honors nga, 'no? Sa isip mo hindi mo kaya, pero kaya mo.
Pero hindi kasi po nasa isip ko kung kaya ng iba, kaya ko rin po.
Oo, 'yan talaga.
Gano'n po yung parang nasa mindset ko na.
Oo. Tama, tama 'yan. I-ano mo talaga na kung kaya nila, kaya ko din.
Opo.
Ba't nila kaya, hindi ko kaya, 'di ba? So, kaya talaga sobrang kaya nga 'no? Ano talaga, with flying colors ka. <giggles> Ayan, eto po, mamaya atin pong interviewin si Langga Reychelle, kasama po si Langga Roelofmalalag kasi oo, ano, sobrang busy talaga, hindi matapos-tapos. <laughs> Pagkatapos nito mayroon na namang isang pinggan na darating, ayan. 'Yan, paki-ano langga ng aking YouTube channel, paki-promote.
Hello po mga kalangga, mga kalingap. Please support Bella Ayop.
'Yan.
Kasi sobrang bait po ni Ate Bella talaga.
Ay, salamat.
Sobra. Kasi siya yung tumulong sa akin nung inatake si tita. Sobrang maalalahanin niyang masyado kahit hindi man niya kami kapamilya.
Hmm. Ayan, hindi aano lang kahit basta may ano, may nangangailangan ng ating tulong, on the go tayo. Kahit hindi natin kilala, pero ano na, oy, kilala na ano na tayo, magkapamilya na. <laughs> Ay ano pala, anong first impression mo sa akin?
Salamat po.
Anong masasabi mo sa akin?
Nung pagpunta ko po dito nung una, nakita ko naman po na sobrang bait. Kasi 'pag once po na nakita ko yung tao, tapos mabilis din po kasi ako mag-ano, yung parang nagmamasid din po ako.
Hmm. Mm.
Parang 'pag unang kita ko sa'yo na hindi kita nagustuhan dahil sa itsura mo tapos sa galaw mo, talagang hindi po talaga kita kakausapin.
Oo.
Tapos parang ano po na, parang ayoko na agad sa'yo. Pero sa inyo po, hindi mahiyain man po talaga ako.
Hmm. Oo.
Hindi po ako yung agad-agad na-approach na nagmamasid po ako ng ugali kung ano po, kung magiging ano ko po close, ganyan.
Mm.
Pero sa inyo po, nakita ko po na ano, na mabait kayo tapos ang gaan po ng loob ko sa inyo.
Ay salamat. Kapag andito ka sa Malalag o kaya makapunta ako sa DAET, isipin mo na isa ako sa mga kapatid mo 'no, ano isang ate, ano pinakamatandang ate. <laughs> I-approach mo lang ako ha, kung may kailangan ka, andito lang tayo. Hindi man ninyo ako nakikita araw-araw dito kasi nga pasensya na ha, kasi, marami tayong anak.
Opo. Opo, alam ko naman po.
<laughs>
Hindi pa nga po yung anak niyo.
Eh, kaya nga hindi ko ano.
Nakakasama niyo nga po 'pag nung kay Tatay Mario.
Oo, wala talagang maiwanan, 'di ko talaga ano maiwanan yung bata. Buti ngayon ano na, may mga yung mga kapatid niya, bakasyon na kaya yun naiwan ko sa bahay. Kaya maraming salamat Reychelle sa pagpaunlak mo ng ating interview.
Salamat din po.
Salamat sa paghugas ng pinggan.
Ay, salamat din po.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po ng marami.